Ay, naman siya dyan mag lahat ang nabili, lahat kulang ang pera, wala naman dito bumili ng labis ang pera. Hindi ganito, para tayo magkabilihan, sabi ko fifty-five, para madali, fifty-three five.
Gaganda klase mga patining.
Sasama na si Jose. Ikaw kami nang bahala sa gastos. Ayaw eh, gusto pa eh, kami ang magkukuha ng hinihingi na namin.
Kayo nakabenta na magpatong. Bibili ho namin apat. Ito lang ho, apat ang bibilhin ko.
Ito si Kuya, tanungin natin kung magkano presyo ng baka. Kuya, magkano presyo ng baka mo? Magkano presyo ng baka mo?
Tiglima po.
fifty thousand?
Oo, kata siya.
Kada isa. fifty thousand ng bawat isa. Tatlo. Ayan. Natawaran ka na.
Kaya tiglima po eh. Wala namang binta nga eh.
May tawad. Natawaran na po yan.
Ah, hindi pa ho.
Ay, hindi pa natawaran na yung fifty.
May kaysa ho, wala pang natawa.
Ah, miski isa, hindi pa natawaran.
Ay, kaunti. Tanghali na.
Siya, nabili na.
Bili na.
Magkano po?
Try.
sixty-three thousand. Ayun, nabili. Malaking inahin. Ayan, matabang baka.
Dadaan mo na, dadaan mo na.
Oh.
Ate, dada, dada lang.
Ito binibigay ng forty-eight thousand dun sa buyer. Tinatawaran ng forty-five thousand, hindi binigay. Ayan.
Tatay naman na rin.
Ayan, sir, magkano yung sa iyo?
Bawas sa limang po.
Bawas sa limampu pa. Ba, malaki na, no? Taba pa. Ayan, bawas sa limampu, malaking baka na. Napakarami kasi baka na po, malaking baka. Malaki din naman tayo nga, oh. Tagay, kuya, tanong natin. Kaya magkano presyo ng baka mo?
four forty na, forty-nine.
Tigpo forty-nine?
Ito ang tatlong ito.
Hawas ang baka.
Are, thirty-two.
Ito, thirty-two thousand yung dalawang yan. Tapos ito, forty-nine.
Ito, tatlo, forty-nine.
Malalaki, ano? Ang daming karamihan.
Yan lalaki yan. Baka Lemery.
forty-nine thousand. Baka Lemery. Ito naman, thirty-two thousand.
Ito, yan.
Iyang maliit na ito.
Bakit kiraan?
Ito ang thirty-two thousand. Ayan. Itong baka na ito, napakahaba ng katawan.
Ah, counter, presyo nito.
Ayan.
Magandang baluktot na yan.
Tanong natin sir kung magkano presyo. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Eh, boss, pili kita dito, pili, pili, pili.
Patong sa lima po.
Patong sa fifty thousand, baka ni sir. Mahaba. Oh. Patong sa fifty thousand. Sobrang haba ng baka niya. So ito, may tratuhan dito sa bakang ito. Ito baka ng mga kumeya.
Kung isang buwan naman sa'yo ang alaga mo, aray, kung kung isang buwan alaga sa'yo sariwa ng baka. Ah. Wala sa singkwenta, magkano talaga?
So ito.
Eh, ganito, para tayo magkakuha. Sabi ko fifty-five five tatay. Naman siya dyan mag lahat ang nabili, lahat kulang ang pera, wala naman dito bumili ng labis ang pera. Hindi, ganito, para tayo magkabilihan. Sabi ko fifty-five five, para madali, fifty-three five.
So binibigay na fifty-three thousand five hundred.
Huwag lang sa singkwenta, tayo magkuha sa inyo.
May tusok na ako. Basta
Ang presyo nito ay fifty-five thousand. Tapos binibigay nung may-ari ay fifty-three thousand five hundred. Ayan. <laughs> Ayun, pumayag na. <laughs>
Dapat hindi naman dapat. Padamot ba?
Nainip na yung may-ari, binigay na. <laughs> Nainip na yung may-ari. Binigay na kay sir. Patawad niya. <clears throat> Laking baka nga naman to.
Ay, hindi naman nabigyan.
fifty thousand.
Ouch!
Nakuha sa fifty thousand. Malaking baka. Ito magandang baka dito. Sir, magkano presyo ng baka mo?
Patong, five.
Patong sa fifty-five thousand. Ayan.
Bawat isa.
Bawat isa. Kailan? Kita na, yung mukha.
Mga pogi naman. Mga pugi.
Patong sa fifty-five thousand ang baka ni sir.
Wow.
Poging baka.
Pogi. Sige, pogi ang maghahawak.
Ayan. Patong sa fifty-five thousand. Ito puwet. Ayan. Ayan. Patong sa fifty-five thousand. Ito naman kay sir, dalawa, matatangkad. Oh. Kali. Tatangkad na baka. Patining. Pipiliin ko lahat yan. <laughs> Ayan, pipiliin ko lahat. Magkano yung sir presyo ng baka mo?
Mahigit limang po. Bawas ano na po.
Eh, malalaki. Mahigit lima po. Bawas sa anim na po. O, ganyan kalalaki, oh.
Eh,
Mahigit sa limang po, bawas sa anim na po. Ayan. Malalaki na siya, oh.
hindi ako maglalaro.
Eto si kuya. Oh. Dalawang baka. Magaganda.
ninety-five ang tawad, isang daan binibigay.
ninety-five thousand tinawaran na itong dalawang baka na to. Hindi pa binigay.
Yung dadala sa ingay. Di kilala mo si Pai Tagalog buhay.
Gusto ko isang daan, may libreng tusok, may libreng tali.
Oh. Ito daw ay one hundred thousand. Ah, ninety-five ang tawad. Binibigay ng one hundred thousand.
one hundred thousand, may libreng tusok, may libreng tali.
Libre tusok, libre tali. Ayun. Ah. Tinawaran na ninety-five, di pa binigay. one hundred binibigay. Libre tusok, libre tali. Magkano? Magkano po yan? No.
one twenty-five yung dalawa.
Ito magkatabi.
Oo, yung isang one sixty.
sixty-three. So ito nabili na one hundred twenty-five ang dalawa. Maganda oh. Ito one hundred twenty-five ang pagkakabili ni sir dito sa dalawang ito. Ayan, mahahaba ang katawan. Ayan, maganda itong kulay brown. Ito naman ang isa ay sixty-three thousand. Siya din na nakabili, medyo malaki. Ayan, malaki nga pala itong sixty-three ito. Ayan, sixty-three thousand nabili na. Yung nabili nila ay tatlo, malalaking baka. So ito, tinatrato to. Ilan ba ito? Apat na malalaking baka. Ayan. Mga patabain. Ayan. R D. R D Livestock. Ayan, R D. Apat na magagandang patabain na baka. Hindi ko alam kung magkano ba ito. Eh, tinatrato to na isang buyer. Ayan. R D. So, ito ay tinatrato. Ayan, magagandang baka. Boss R D. So, itong tinatrato na ito ay binibigay ng may-ari na fifty-six thousand five hundred, apat. Ayan, ito fifty-six thousand five hundred binibigay ang mga bakang ito. Apat sila. Ayun, itinatrato pa lang nila, sir. Ayan, tinatrato itong apat na bakang itong magaganda, mga patabain. Ayan. fifty-six thousand five hundred bawat isa. Ah, magkano iyo? Magkano? Oh, hindi mo alam. <laughs>
Mahigit na anim po.
Anim po. Anim na po, sixty thousand. <laughs> Benta mo na yan, nang makauwi ka na. sixty thousand mahigit. Ayan, malalaki naman eh, oh. Ito, malaki, oh, haba. Bigay mo na na sagad para makauwi ka na. Ayan, sixty thousand mahigit. Itong malaking bakang ito. So, ayan, naib-, naibigay na, naibigay na. Ayun, naibigay na. Ayun. <laughs> Naibigay na ako. Ay, ito mga bakang ito kanina tinatrato na ang halaga ay fifty-six thousand five hundred. Ayan. So, ayun, nakuha na. Nabili na nila, sir, yung tinatrato kanina na, uh, apat na fifty-six thousand five hundred ang bawat isa.
Bibili pa.
Ito si sir, kukuha, bibili ba? Ayan, namimili pa. Bukod doon sa apat niya nang nakuha, ay na fifty-six thousand five hundred, ay namimili pa. Ayun. Tapos ito, ayan, oh. Ang binibili pala ni sir ay mga puro patining. Ayan.
Ate!
Magkano yan, sir?
Nakikita rin na po!
May sixty thousand ang baka ni sir. Ayan. Malalaki, matataba. Ayan, sixty thousand. So ito, sir, uh, namimili pa. Ayan. So yun, eh, tinabi doon sa binili ni sir na ta-, apat kanina.
Sabi ko tayo tatlong dinare.
Ayan.
Ay, tatapusin daw lang ni.
Ayan.
Anim, anim eh.
Halos magkapareho ang laki. Ayan, mga patabain. So, ayun, oh, ayun, napakaraming pinagpipilian nila, oh. Ayan, nagparada ng napakaraming baka. Pero itong apat na to ay nabili na nila. Itong apat na ito. Ayan, gusto pa bumili ng marami pa. Ayan.
Kalabaw, kalabaw naman!
Ayan. Ito yung atin buyer, yung naka-white. Ayan. <laughs> Naguluhan si sir. Ayun, may, naguluhan siya sa dami ng nakaparada. Ayan yan naman, ano, ayan, oh, iba-iba. So, ibig sabihin, meron pang anim na dinagdag si sir. Ah, pinag-uusapan para daw isang usapan na lang doon sa nabili nilang apat kanina na R D. Kasi ito meron pa ditong nakaparada na sabi eh, dapat para isang usapan na lang ang pagbibili nila. So, ayun, habang sila ay nag-uusap, tayo muna magtanong-tanong ng mga presyohan. Ay, may kakarga si sir. Ayan. Ah, ayaw pa. Magkano pagkabili niyo, sir? Ah, sir, magkano pagkabili niyo?
Cinco, cinco ang dalawa.
Ah, dalawa. one hundred. one hundred five, sir. Malalaki naman. Malaki. Ay, ito ikakarga.
Boss, tingnan nyo ore. Tutoy, labas mo muna.
Malaki, malaki. Si, ang napili ni sir ito. one hundred five dalawa, dalawa, pero malalaki. Halos fifty to five. Ito yung isa, tapos yung isa ikakarga doon sa kabilang kulong-kulong. Ito. Dito ikakarga. Ito yung isa sa one hundred five. Mura-mura. Kasi malalaki ang baka na ito. Ayan.
So, ito kay sir, oh, kulay. Ang ganda ng kulay. Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano mo pagkabili? Magkano? sixty, sixty-five thousand. Ayan, nabili na. Ang laki naman, oh, mataba pa. sixty-five thousand, nabili na ni sir. Ito kay sir, oh. Tanong na itong magkano to. Ayan. Baka niya, tatlo. Halos pa rin naman ang laki. Tayo natin kung magkano ito. Magkano siya presyo? Limang po. Patong sa limang po. Patong sa fifty thousand. Are. Patong sa fifty thousand. Itong baka ni sir. Ayan. Patong sa fifty thousand. So ito naman, may tratuhan din dito. Yung mga bakang ito. Bibili yata si sir. Ayan. Mukhang marami bibilin si sir, ah. Ayan. Magaganda klase mga patining. So ito kanina yung ating nasa lubong na buyer. Ayan, sila. Si sir ang nakapag-negotiate dito sa bahay. Sir! Ay, sir, bibili kayo, sir, baka.
Bibili po.
Ah, il-, nakabili na po kayo.
Hindi pa po eh.
Ah, hindi pa. Ayan po, gusto niyo bilhin.
Napakamahal ang presyo.
<laughs> Mahal pa talagang baka ngayon.
Mahal nga ho eh. Sana ho makabili para pag aalagaan din ho naman.
Oh, sir, para kayo makauwi, kayo may dala kayo.
Oho, sana nga po, sana nga po eh makabili.
Magkasundo po kayo sa presyo, sir. Ah, pangalan niyo, sir?
Margarito Amargo po.
Margarito
Amargo.
Amargo.
Sa barangay Kulit po ako.
Salamat po, sir. Ayan po, bibilhin niyo.
Ingat po kayo, ma'am.
Sana magkasundo kayo sa presyo.
Kung sana po magkasundo nga po.
Si sir pala napili yung ano. Kilala niya po si sir?
Oo, parehan ako.
Ah, kilala niya.
Siya ang bibili nga eh.
Ah, nagpapalaga po kayo.
Oo, ito.
Ilan na po napalaga niyo, sir?
Ha?
Ilan na po napalagaan niyo?
Ano nga, ngayon pa ho lamang, mag-uumpisa pa ho lamang, mag-uumpisa pa ho lamang.
Ah, mag-uumpisan pala po kayo.
Susubukan ho.
Ah, susubukan niyo. Ayan si sir, eh.
Magkano?
Ayan.
One oh eight daw ang siyempre, mamaya. Magkano man mo? Ano ko naman, napakahal ko naman. Oo, sila naman.
Nakita-kita mo sa bakay, pakukuha pa naman yan.
Ito kay Sir, ito ang baka.
May...
At itong apat na baka na ito yung napili ni Sir na
Sagot.
Baka ni Sir James.
taga-Ibaan.
Ang baka niya ang napili.
Pinag-uusapan pa nila ang presyo.
Ano ba tawad daw namin si fifty baka sila ganito na.
So, binibigay ng one hundred twenty-two thousand.
Yeah. Sige, ganito na lang, magkaingay lang tayo.
Ikaw daw mag-aalaga.
Pahirapan mo si Kapitan.
Uh, mahirap pa, mahirap, mahirap.
Pahirapan.
Okay, sasama na si Therese. Ikaw kami nang bahala sa guest house.
Hindi naman nakakuha talaga. Kaya nga sabi ko, kahit si Julius Luna.
Kami na magpapalipat ng
Wala akong problema lipat, nag-isang na lang siya.
Dari mabili ho.
meron mo kayo eh. Gusto pa eh kami ang magkukuha ng hinihingi na namin.
Kayo ng kapitan na magtapat.
Kami na magpapalipat ng kwenta.
Siya mag-aalaga.
Ha? Magkano sa sa kanya? Kung di pala kayo, hindi pala kayo, sito
Makakahingi
Sorry, pre.
eh.
na kayo.
Ang pag-alaga, di.
Makakahingi na kayo, di niya nalibre.
Kakain muna kami, bibili pa kami dalawa eh.
O yun na lang, huwag na lang niyo bawasan si Tumay.
Oh, vlogger!
Hindi ko, hindi ko magkakaigi.
Dulce. Oh, kadali na!
Hindi ko magkakaigi.
Ah! Eh, nada.
Ha?
Abili ka.
Ayan si Sir.
Hindi pa. Ha? Natingin pa kami yun para di.
Marami silang dalang buyer.
Kapitan! Para! Kapitan!
Kaya sabi ko kanina.
Kapitan! Aray! Huwag down, huwag down.
Ha?
Huwag down at lugi naman.
Ano ito doon ho lamang tayo?
Hindi, hindi ka na rin, Kapitan. Nakakahiya sa inyo.
Ang bibili ang bibili ho namin apat, ito lang ho, apat ang bibili ko.
Hindi, meron naman ako doon ng
Adi, diyan mo tayo kasundo para ho, wala tayong problema.
Sige, ari ka na rin. Mabawasan ko na konti. Magkano sa sa Huwag lang dyan talaga.
Doon na, doon na.
Hindi talaga hindi na makuha. Kayo na magtapat.
Lucia.
Dose. Mataas na, mataas na.
Pare, dalawa ka rin.
Nagbili nga ako ng baka, napaka, napakamura. Napakamura pagbili ho namin ng baka. Totoo, wala akong biro. Napakamura ho. Wala ka pa sa riyan eh.
Oo.
Sa doon na bibigay niya kung paano bahala na.
Ano libo ah. Wala yan.
Dagdag eh. Magkano yung dadagdag?
Hindi na, taga hindi na ho kaya.
Hindi tayo na na yaw.
Sige, pag-aralan ko. Pare, dagdag eh.
Ala, hindi na, huwag na pag-aralan pa siya.
Walo libo pa pare.
Sa mga pangulo, larga na ninyo, ano ah.
Dagdag eh, at para mapag-aralan ko.
Ala, hindi na, hanggang doon na lamang ho kami, hanggang doon na lamang.
Dagdag eh, para magkaigit tayo.
Hanggang doon na lamang po, hanggang doon na, sito dose.
Dose.
Dagdag eh, at mabuwasan ko sa sinasabi.
Ala, hindi, hindi na ho. Hindi na ho.
Santa Ah, nakakaya kay Kapitan. Mamay
Ala, hindi, hindi na, okay, hanggang doon na lamang ho.
Ay, naka-vlog eh.
Hanggang doon na lamang ho. Bibili ko yan, ako hindi bibili.
Oo, oh, niya.
Kaya,
Aray! Ano kaya? Dalawa kayo? Aray! Aray!
Ayun, nabibili ni Sir. Baka ni Sir James.
Nahiya sa inyo at nagpakilala ko.
wala tayo. Ay, ganito ito, ay may tubo naman dyan eh.
Hindi ko nakuha ng pwede.
Ano niyo?
Para hindi nakuha ng
Hey! Ala ko kaingin ay.
Hindi ko bakit magkano ibibigay gayon? Isang libo, sento libo.
Naku, hindi na.
Malinis ako doon, ako nagagastos sa opisina.
Ay, wala, ay, ako ma, ako naawa sa pag-aalaga.
Oh!
Hindi ba ako mag-aalaga niyan eh?
Hindi, maganda naman ang kalasa niyo.
Ay, kahit na, kahit kahit kayo presyo. Baka may wala pang alaga ba, palaga baka eh.
Baka ba?
Huwag kita pa tali.
Teka, kakarga ho na namin.
Sir. So, ayan. Tanungin natin si Sir James. <clears throat> Ayan. Maraming buyer ngayon. Gusto niyang bilhin sana yung ano na yung baka ni Sir James. So, ayun. Babalikan pa daw yung baka ni Sir James. Kakain muna sila. Pero nag-uusap na sila kanina sa presyo.